Yung mga ganyang laruan ito po na pambata, isusubo lang po ni baby to eh. Ano bang magandang laruan na para sa kanya?
Tarak Tarak. Shaver.
Mga toothbrush po, fourteen pesos lang po. May thirteen, may twelve. Ayan, headband.
Hmm.
Headband, magkano po yan?
Ipakicheck mo na lang, sir, kung magkano. <laughs> eight pesos lang to.
Yan guys, diretso daw tayo. Dito tayo ngayon sa mga toothpick, cotton buds.
Pick cotton buds. Diretso mo yun.
Ayan.
May tao sa likod.
Mga garapon-garapon. Ano bang tawag dito? Garapon ba to?
Yung plastic.
Plasticware. Ang bulaklak.
Bulaklak.
Buliklik. Mga orokan. Magkano yung orokan nila? Zoe pala. Zoe. three two. Ayan, mga tumbler. Mga tray. Plastic tray. Ano bang hinahanap natin?
Wala.
<laughs>
<laughs> Actually, wala. Tumitingin.
Yun lang.
Ayan, naggagala lang po kami dito. Binablog lang po namin yung paninda nila. Ayan po.
Ay, ganito sabi ko sa'yo, nung pag may mga events ka, ganito na lang bilhin mo. Oh, para disposables.
Magkano ba yung ganito?
Hindi ko alam.
Adi, kuha ka na ngayon.
Wow, may events. Ay, tangi, liquid. Akala ko ano.
Dishwashing.
Oh, dishwashing. Ano sa'yo dishwashing?
Nasaan ang dishwashing?
Ano to eh? Liquid semi-liquid.
Dishwashing. Wala dito.
Wala. Ay, ito. Di ba yan?
Ay, ito pala. Sorry, sorry. <laughs>
Try natin, guys. At, but, ang papangit ng ano.
Ayun na Sunrox. Ano yan? Dishwashing?
Unrocks.
Ay, Unrox. <laughs> So, Unrox pala.
<laughs> Oh, this dishwashing. Pero ganito talaga, yupi-yupi siya.
How much yung ganyan nila?
Ah, uh, thirty-nine.
thirty-nine.
Try mo muna itong isa. Ito.
Ano yan?
twenty-five pesos.
Sparkly.
Maganda-ganda yung lagayan niya.
twenty-five. Sa lagayan tayo babase po. Pero yung sa quality po ng dishwashing liquid, hindi po natin alam kung okay po siya.
Okay. Ita-try nga eh.
Basta nagbase lang po kami sa lagayan na yan. Sparkly.
Oh, panghampas natin sa'yo to.
Ano tong mga to?
Ah, uh, Baygon? Air freshener?
Ano ba yung sinasabi mong ano? Anong tawag doon?
Kanino? Ah, uh, pang-mist?
Yung... Oo.
Parang wala yun dito.
Walang ganon.
Ay, hanger.
Hanger. Yung pangbata, yung mga damit ni Braille.
Maliliit. Ay, gusto mo yung mga ipit-ipit?
Oo, kasi kulang na kulang tayo sa ano eh, ipit.
Ay, ganito yung, ganito yung sa ano, di ba? Sa Ichi, yung free.
Oo. Magtingin ka ng ano, yung hanger na may
sixty-eight. Yung ganyan.
hanger na may sipit, ipit.
twenty-four. twenty-four pesos isa to.
Wala ba yung ditiklop na hanger na may ipit?
Wala sila. Ano lang, ganyan lang.
Ayan.
Wala.
Kuha ba tayo niyan?
Pwede, kahit dalawa.
Ah, kuha ka. Pili ka na dyan.
Anong kulay? Ito na lang.
Ayan. Bibili po si Missus ng hanger. Matibay.
Matibay kaya to? Hindi. Parang ano.
Ito na lang siguro. Mas matigas tong red.
Ah, di yan.
O mas mura pa to.
Ah, doon po tayo sa mura kasi wala tayong pambili.
Tawa.
<laughs>
<laughs> Purita lang po tayo, purita.
Dito lang tayo sa mga mumurahin. Mumurahin pero matibay.
Halika na, tama na tong red, dalawa.
Okay na yan. Dapat bibili lang po kami ng isda
At bigas.
at bigas, pero uh, nakita po namin yan dito sa taas ng isdaan at naisipan po namin umakyat at tumingin sa mga product po nila. Saan tayo?
Dapat sa'yo mga ganito lang, mura lang yung sa'yo.
Hmm? Mga Nike tsaka Adidas.
Wala kang pambili, wag kang ano.
Hintayin mo lang.
<laughs> Wala kang pambili, wag kang ano dyan.
<laughs>
Maganda naman to.
Guys, sira-sira na yung tsinelas ko, ayaw kong bilhan, no? Kahit yung Nike lang or Adidas.
Taasan mo yung ano. Taasan mo yung remittance mo para ma-excess ka.
<laughs> Ayan. Mga tsinelas po na pangmatanda at pangbata. Yan po. Uy! Ano bang magandang bilhin?
Wow, sana all. Sana magandang bilhin.
Sana all bumibili.
Marami magandang bilhin, ang problema, yung pambili.
Ayan po, namimili po si Missus ng kung ano-ano. Floor mat.
Ano lang, window shopping, pero hindi naman actually.
Ayan guys, follow nyo po si JhessTV. Napakaganda po ng model natin guys.
Baliw ka.
<laughs>
Baliw. Tumitingin ako laruan ni Braille.
Laruan ni Braille.
Yung sanang hindi niya isubo. <laughs> Yan lang yung mga laruan, no? Bra, gusto mo bra?
Stop toy.
Yan, may tig three hundred, yung Doraemon.
Magkano yung price niya guys?
Magkano ganyan?
two three sixty-five. Ayan, napakalaki niya guys. May mas malaki pa. three thousand fifty. Ang lalaki guys, oh. Stop toy.
Ay, grabe mahal.
Magkano yung ganyan?
six hundred two. Ay, two hundred to.
Ano yan?
Ang mahal naman.
Truck. Eh, dalawa naman eh.
Ihahagis lang yan to eh.
Talagang ihagis niya yan. Eh, magkano yung mga ganyan?
Matama ka na sa ganito. <laughs>
Magkano yung ganyan?
Ah, fifty pesos. <laughs> Total, ihagis mo na lang din. Eh, di mag fifty pesos ka na lang. Ah, ito siya, oh. Oh, di ba?
Ayan guys, fifty pesos.
<laughs> Ito, yung price.
Napaka
Ay, no, no, sixty, sorry.
sixty ayan.
sixty pesos.
Maangas na rin siya guys, oh.
Ayun.
Wow. Pero pagdating kay Braille, sira kaagad to.
Ihagis lang niya yan.
<laughs>
Wala na.
Chart.
Chart para punitin niya. Tara na. Eh. Masakit ito sa ulo.
Hmm.
Masakit sa ulo.
Guys, dito naman po, guys, dito naman po tayo sa may mga flashlight at yung mga light bulb. Ayan. Halos kompleto na po dito. Ayan, extension. Meron po silang extension. Uh, yung lock. Lock ba to? Oh, kung kailangan nyo po guys ng uh, cover ng manibela ng sasakyan, meron po sila. Ayan. Oh, B S forty. W D forty kaya meron. Oh, nawala na. Nasaan na yung kasama ko? Nawala yung kasama ko ngayon. Andito tayo sa mga baso guys.
Ano na naman yan? Ano to? Mga tasa, ayan. Mga lagayan ng ulam. Ayan po. Marami po sila dito. Ayan, meron sila mga drum, mga upuan, mga ano to? Upuan, then batya, laundry basket, ayan.
Batcha, balde.
Naikot na po namin ang halos buong lugar nito, pero ito pa lang po yung nabili namin, tsaka, napili namin tsaka yan, hanger. <laughs> Ayan. Ano tong mga to? Ay, may electric fan sila guys. Ando yung mga appliances. May mga appliances.
Ito.
Ay, yung mga ayun.
Electric fan, rice cooker,
May electric fan sila, mga rice cooker.
microwave, oven,
Ayan. Mga speaker guys, oh. Marami sila. Pwede kang mamili. Ayan. Oven. Air fryer. Ayun, air fryer pala guys. Oven, ayan. Electric fan.
speaker.
Oh, may T V guys, oh. Wow. Magpahangin muna tayo guys, sobrang init. How much yung T V?
Ah, uh, ang ganito, sunrise, six thousand two hundred ninety-nine.
Yung ito po ma'am, magkano po yung ganyan?
Ah, twenty-two thousand.
Oh. Ano yan ma'am? Uh, Pensonic?
Pensonic.
Oh. Ayan guys, may T V po sila. Tapos may speaker din guys, oh. Amplifier. Uy, may mini ref. How much yung ganyan?
seven thousand fifty pesos.
Yung maliit ito, eight two.
eight two.
Astron. Wow. Pwede na no?
Pwede to kila mother.
Paglagyan ng ano.
Oo, ulam.
Ah guys, pag nakaluwag-luwag tayo, bibilhan natin si mother ng ganito.
Tubig.
Ito yung pang hotel. And may mga electric stove. And may mga foam.
Candle.
Ayan guys, may mga salamin. Ayan, nagsasalamin po ang ating reyna ng buhay natin.
Ito makapal kaya mo, diba? Sa paa.
<laughs>
<laughs> Ah, okay to ah.
Ayun.
Ay, ang gulo.
Dagat na po yun dyan guys. Dagat. Oh, may mga estudyante ng San Andres. San Andres ba yan mga yan?
Oo.
Yan, gunting, panggupit.
Yan. Hindi ah. Pwede man kanina eh.
Ayan guys, si Missus Oh. Hawak-hawak niya yung natipuhan <laughs> niyang dalawang hanger na may ipit.
Ito lang guys, sa daming pwedeng bilhin. Ito lang ang kayang bilhin. <laughs> Hmm?
Picture frame.
Diyos ko, day. Ang daming ano doon na hindi pa nakakabit. Ay, ito dapat kay Braille.
Ito, whiteboard.
Whiteboard.
Kasi hindi pa siya marunong magsulat.
Magsasayang lang siya ng ink.
Ah, siguro by two years old niya, pwede na yan.
Isubo lang niya yung
Blackboard na maliit na pambata.
naksaya ka sa chalk.
Ayan guys, saan na po tayo ngayon?
Wala, naikot na natin dulo sa dulo.
Ah, ma- meron tayong hahanapin. Kailangan ba natin ng kaldero na ano? Maliit?
Actually, hindi naman kaldero yung ano sana.
Kaserola.
No.
Ayan guys, yung nasunog na palengke ng Masinloc.
Yung ganito sana, oh. Na maliit.
Ayan. Ayan naman po yung market tree nila.
Makapal yan. Magkano yung ganito?
How much? Ayun no.
Walang, ay, two hundred fifty.
Yung ganito.
Grabe, anong ham iluto mo dyan? Itlog.
Yung kaserola na maliit, paglutuan ng ano.
Mga itlog.
Hindi. Di ba pag yung magluluto ng konti lang, two hundred twenty-five.
Where's the casserole?
Wala, ano lang, kaldero na maliliit lang meron.
Ang yan.
Mga laruan po na pambata. Hindi pwede to kay Baby Braille eh.
one twenty.
At ihuhulog lang niya to, itatapon-tapon. Ito kaya,
Yan, ito mga car. Ito.
how much yung ganito?
forty pesos. forty-eight.
Ah, bilhan mo siya yan. Para may, may pasalubong at naiwan ng bata.
Tama na siya sa guys sa ano. Huwag lang yung ito isubo-subo.